Uy, kilala ko to, si Jayzam Manabat, titikman o tatakpan.
Ay! Vlogger 'to 'no, yung jowa ni ah, Jamil, okey.
Si Jam, ano yan, Jamil. Si Camille ang kanyang uh, girlfriend, long-term girlfriend niya. Mga taga ano to.
Tatakpan, tatakpan Wala lang, hindi ko siya masyadong manloloko yan, eh.
Bakit? Tagal na niyang lay.
So, charot!
Actually, nagka-issue siya dati, nagka, ano, nagpatulfo pa nga to silang magjowa dahil uh, binabae.
Manloloko, oo. Oo. So, tatakpan ko yan, ikaw ba?
Um, ano rin, parang, parang kasing ano eh, tagal na nila pero hindi ko nakikitaan na parang nagle-level up, hindi nagsisettle yung relationship.
Walang for the next next oo, next correct.
Parang nung una, 'di ba, magjowa, nagpatayo ng bahay, bumili ng property, bumili ng kotse, tapos gano'n na lang.
Correct.
Hindi sila na, parang wala silang plano magpakasal, hindi nag-engage.
Mm.